Tilapia eh.
Pangit kasi tubig.
Dami mo.
Dami oh.
Puta ragis na yun.
Okay, dito na tayo. Pandawin na natin yung bukatod saka yung dalawang malaking screen. Ayan sila. So ito guys. Andito na tayo sa ano. Doon sa malaking screen. Papandawin na natin guys. Doon oh. Ayan si Master Jun. So guys, dito na tayo. Ayun yung screen ay. Sayang, ang daming patay bok oh.
Ang dami.
Dapat pala may pandaw sa hapon to oh.
Lahat na ano ano.
Sayang guys, nagkamatay lang yung huli oh.
Hindi pala napan daw.
Ayun oh.
Oo nga, dami.
Sabi ko, patayin.
Mga namumuti guys oh.
Pangit kasi tubig. Oh.
Ano, patay.
Ang daming patay guys oh.
Dami patay.
Nakakaawa yung fish.
Tayo papalibing pa tayo nito.
Kamatay. Kaya nga eh.
<laughs> Pangit ito tubig.
Dirty nga eh. Ayan guys yung tubig guys oh.
Hindi, dyan na lang yan sa ano.
Kaya namatay.
May langis-langis oh. Yan guys, inaayos niya na muna yung ano.
Din sa sapa.
Kaawa guys oh. Tayong patay oh.
Sayang, ilang pamilya nakakain.
Sayang yung patay. Ayun na guys, angat na yung unang screen. Uy, ang laki ng bulig!
No. Malon.
Bulig ba?
Bulig bok!
Tulig. Laki oh.
Ang likit. Ayun guys oh.
Tilapia eh.
Ay, tunay, laki.
Tilapia ba? Kala ko bulig eh.
Puti huli rito.
Ayun guys, unang screen na malaki. Ayun yung huli oh.
Ay, dami patay.
Ganda. Dito tayo sa maraming ano, pangalawa.
Ang dami namatay nito. Oh.
Ayun.
Mga talon, maraming huli rin.
Sayang, daming patay oh.
Oh.
Ay, grabe, puro patay.
Maraming patay.
Ano nga patay?
Sayang, namatay lahat.
Dami oh.
Dami sana. Ano?
Dami guys oh.
Oh, dami.
Dami patay.
Na, nakakalungkot isipin, nagkamatay yung fish.
Sayang.
Sa hapon ay mga buhay, ano. Pumangit kasi tubig.
Dami mo.
Dami oh.
Puta ragis na yun.
Tignan nyo guys oh.
Sayang.
Sayang guys oh.
Sayang, hindi pa naging mat.
Puno siya ng balde na yan, puno. Yan guys yung huli oh. Tignan nyo po. Nagkamatay lang po sila oh.
Dami.
Sayang. Ganda ng huli na sa pangalawang screen pero mas maraming patay.
Lalapad ano. Pili huli ano. Pag, <laughs> ano. Hindi nang huli na maliliit ano.
Naglipatan ni Arroyo din eh. Ano sa bukid na lang. Yung unang screen.
Yung guys, oh. Puno isang balde niya, no?
Dami. Ilang kilo yan. <laughs>
Ilang kilo nga ito.
Kung mga tunay yan, nako. Paldo.
Hindi pala binuka pare. Hindi ba ba?
Yeah.
Ay, sumabit ata.
Oh, maliit lang. Napakarami kasi. <laughs>
Namatay sayang. Hindi ka na ano. Bibi makikinabang sa iyo.
Solve na naman mga pato niyan. Muntik mapuno, oh.
Ako nakukuting.
Yan, yan na. Pagka makauwi ka sa Delta,
Mm.
Ayan guys, oh. Tinatapon lang po yung mga patay. Sayang po, oh.
patay na kasi.
Alimango, papasukin natin din sa screen ano. <laughs>
Pumasok kaya ka dyan.
Pumapasok ba yan?
What?
Ang screen, oh.
Sobrang laki na screen eh.
Ang dalawa po kailangan magtaob.
Uy.
Ayan guys, tingnan nyo. Ang daming isda dun, oh. Grabe. Sobrang daming isda. Mga naglalaro sila, eh, no. Screen, ah.
Nawala na pumuputok dito. Puta nga na eh kami, oh, mga bukas <laughs> tsaka ice cream.
Marami tayo nahuli, puro patay nga lang. Sayang. At pala sa hapon may pandaw din, ano.
Namatay.
Nakamatay.
Sinipag eh.
Ayan guys, ah.
Ta kung,
Pwede na ito umaga para maraming huli.
kung lamang lang sa Tagalog, bakit hindi papandawin na puta na yun?
Oo. Puro aroy eh.
Hirap ako, may dadalan lang arroyo eh. Pansilong. Sayang ang huli. Like and follow lang po. Jun Cruz lang. Ayan guys, ah. Lalagyan niya ng silong parang di mainitan yung isda.
Namatay.
Uy, mga tilapia, magsipasok naman kayo. Yung tunay, ah. Mag-arroyo.